Yung sinasabi niyo po na yan na pinuputulan ng daliri, yung mga tinotorture. May mga natanggap na po kaming ganyan mga videos and pictures ano na pinutulan ng daliri tapos pinadala yung picture sa pamilya. May mga natanggap na po kaming ganyan videos. So tama kayo, ang style po nila is mafia na talaga, yakuza na talaga. And nangyayari na po dito sa atin sa Pilipinas yan. Yun ho yung nakakalungkot na reality.
Yung criminal side of it, Usec, isn't this enough evidence and isn't this enough information for you to recommend or for the government to recommend na itigil na itong POGO dahil ibang usapan na po ito? So, sabihin natin kumikita tayo ng konti pero ibang mga senador at mga congressman sinasabi nga hindi naman ganun kalaki talaga yung kita natin. Dahil sa China talaga <laughs> napupunta, hindi naman sa Pilipinas. Pero do you recommend personally, Usec, na ito ay, di ba, itigil na dahil pinagmumulan po ito ng krimen, pinagmumulan po ito ng karahasan, pinagmumulan ito ng kamatayan na rin. Bagamat hindi, oh, sana wag na wag tayo pati Pilipino, bagamat ano, tao pa rin, no, mga Chinese nationals pa rin. Do you recommend po na itigil ito, not just regulate or i-ban totally? Are you in that idea po?
Sa akin kasi, Mike and Ina, no, yung negative na ginagawa nito, parang na-outweigh niya na yung ano eh, yung benefits na sabi na ibibigay dito sa bansa natin, like magbibigay ng trabaho, magbibigay ng malaking kita.
Outweighs. Oo.
Hindi sapat yun eh. I mean, yung negative, mas nakakahiya pa nga tayo sa ibang bansa. Paano papasok ang mga investors dito kung may nakikita silang may mga tinatapong patay na foreign national, may mga murder ng mga foreign national, tapos may mga tinotorture dito na foreign national.
Oo, correct.
So wala, tingin ko wala naman siguro mag-i-invest ng mga foreigners kung ganyan nakikita nila, di ba?
Mm. Isa na yan.
So opinion ko lang 'yon, Mike, ano, hindi ito yung ano, but kasi sa mga findings na nakikita namin, grabe ano, may mga kidnappings, ano, yung mga crimes, you can check that also in the record of the Philippine National Police and the National Bureau of Investigation.
Siyempre meron tayong ganyan saloobin, eh.
Marami ng kidnappings na involved dito, POGO related. May human trafficking, may murder, may mga drugs pa kaming nakukuha eh dito sa mga POGO hubs, ano.
<chuckles> Ay naku, yan pa isa, oo.
And ang masaklap pa nito, Mike and Ina, there were fugitives inside all the POGO hubs na na-raid namin. Sometimes there are 11 fugitives from other countries involved in fraud, involved in violent crimes.
Dito na nagtago.
Minsan 5, minsan 6, minsan 9. Lahat ng ni-raid po namin na POGO hubs, may lisensya man o wala, lahat yan may mga fugitives yan. So, yun na nakakatakot. And Yung mga thousands of SIM cards na ginagamit nila sa loob na para sa pang-i-scam nila, nandun pa rin po, meron pa rin silang mga pre-registered SIM cards na ginagamit. And scamming ang ginagawa po talaga ng mga POGO hubs o yung mga illegal POGO hubs na nandito sa atin.
Nagsangay-sangay na po. May, siguro yung sinasabi yung fugitive, sila yung mga enforcer sa mafia, eh, no? Sila yung mga nagtatorture. Ito, meron na kayong scamming through text, may troll farms, may kidnapping, may murder na dyan, merong sex din, lahat-lahat na.
Yes, oo. Yeah. Yes. Yes, opo.
Itong pang-anim ang pinaka nakakabahala dahil ito yung may kinalaman talaga sa, sabi nga, national security threat na nga po, no? Ay, pupunta na tayo, Usec.
Yeah.
Itong mga uniforming natagpuan, na po ba? Inyo pag naimbestigahan na if they are authentic PLA o People's Republic of China na, oo, o na uniforme.
Or props.
At ito ba sa tingin nyo, isa sa pinangangambahan ng mga Pilipino dahil, di ba, na baka nga naman itong mga military age na mga naririyan ay baka nai-infiltrate na rin tayo at naghahanda na ng mga militar mula sa China, Usec.
Yes, totoo 'yun ano, marami po tayong nakuhang mga used uniforms, military uniforms ano. But medyo maingat lang po kami dito, Mike and Ina, kasi ayaw natin mag-create ng panic ano. Tama yung sinasabi ng iba, baka nga props daw ito para takutin yung mga nasa loob ng mga POGO workers, or it can be gamit kung baka nagko-cosplay itong mga to, no?
Pwede rin.
Mike, ano?
<laughs> Pwede rin.
My gosh.
Sige, bigay na natin yung benefit of the doubt kung cosplayer sila, baka nagko-cosplay sila. O kaya ito ay mga used military uniforms bought from a military surplus shop. Di natin alam, baka bumili lang ito ng mga ganun, ano? And but ang iniimbestigahan namin dito, Mike and Ina, may mga emergency tags kasi na nakalagay doon sa mga uniform. And those emergency tags, yung nakatahi mismo sa bewang o kaya sa bulsa ng uniform. May mga Chinese characters doon, ano, na we still waiting for the interpretation, ano.
Yung authenticity.
Ang intention kasi ng mga emergency tags na yan is the same with the intention of yung mga dog tags nung alam mo na yung sa mga sundalo, yung
Dog tags, oo, correct.
Naku.
nandito.
Oo.
Yung dog tags kasi nandun yung pangalan noon, yung tao, nandun yung blood type, nandun yung anong service niya.
Identity, pagkilanlan.
So, yun ang tinitignan namin dito sa mga emergency tags naman na nakita namin sa mga uniforms, ano. And Yun nga, kailangan this will form part of the evidence, of course, na papakita namin, and we will of course be seeking yung assistance o yung coordination namin with the foreign na counterparts natin, ano, para sila mismo magsabi kung these are authentic uniform or gamit lang ito sa as props or whatever, di ba?